At dahil sa sobra ng baba ngayon ng low tide, puntahan natin na yung mga naghahanap ng shells. Ito na.
Samahan niyo ako ngayong umaga mga koy. Tara guys, titingnan natin kung ano ang mga nahuli nila, nakita nilang mga shells at kung gaano karami at kung may mga pangulam sila ngayon. Samahan natin sila mga koy.
At ang batang ito ay talagang nagtitiis maghukay ng buhangin para lang makahanap ng shells.
At dahil sa araw ng linggo, wala ngayong pasok.
Hindi lang yan mga koys, marami rin tayong makikita na iba't ibang uri na galing sa dagat. Yan. Tara na mga koys, puntahan natin si ate kung mayroon na siyang nakuha ng mga shells. Tingnan natin kung anong laman ng balde niya. Sa hirap maghanap ng shells, kakaunti pa lang yung nakuha ni ate ng mga shells.
Boys, may nakita tayong isang piraso na shells, ibibigay natin kay ate.
Akin na.
Oh. Ano masasabi mo, ate?
Dagdagan mo pa.
<laughs> Humuhuli sila ng mga shells.
Aroy, ng Kuyapot.
Yan, ano masasabi mo, kuya?
Yut.
Oh my God! Wow! At dahil sa sobrang baba ng low tide, pati bahay ng Pugita lumabas na. Dahil sa sobrang hirap maghanap ng shells, kailangan natin magkaykay ng todo para lumabas yung mga shells. Sa dami ng mga naghanap ng shells, kailangan natin kaykayin ng todo. Mga koys, kasama ko rin ang babaeng nag-iisa lang sa buhay ko.
Sana all.
Ayan. Nandiyan na siya. Hindi lahat ng naghanap ng shells ay puro lahat kaykay. May patusok-tusok rin tulad nito.
Nice.
Mga koys, kung nagustuhan nyo ang mga video ko, pwede kayo mag-follow, like, and share. Thank you mga koys.